Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. So it's me, Reychelle Morales Vlog. So shoutout po sa R R M Lang R R M M Langga Officials. Ayan, sa admins.
Justin?
Ayan, sa mga admins po, sa kay Ma'am Lai Mendoza, nagpaabot ng two K. And kay Ma'am Martina Aquino, one five.
Paparegalos din sa'yo.
And then kay Sir Benny, one K. Kay Ma'am Des, one K. Kay Ma'am Ruaida, six four three.
Tama itong tama, tama ito.
Ayan. Thank you so much po sa also to all members.
Sige talaga.
Ayan. Thank you so much po sa R M M Langga Officials.
So, maswerte po kung maka, ano nito, makabunot si tatay.
Ayan. Pasensya na po, nagkamali po ako ng, ng word, ay, I mean, ng letter na, ma-, na mga sinabi. Nasabi ko is R R M. R M M pala. Ayan. Shout out po dun po sa pinakaunang vlog ko dito, yung pagbili po namin ni Tito. Nagkamali po ako ng pagsabi. R M M po pala, hindi po R, R R M. So, shoutout po sa R M M Langga Official. Thank you so much po sa sponsors. At ngayon ko lang po ito ibibigay dahil mga nakaraang araw po ay bi-, nabisi po tayo sa pag-charity, sa mga papiding program. So, ayan po, dahil may sobra po kami sa pagbibigyan po namin. Idadagdag ko na lang po sa iaano ni Roel yung ano, yung dadagdagan ko po yung ano, yung notebook.
Thank you palangga. You're my light and shining armor.
Yung notebook nung pagbibigyan niya pong mga bata.
Yes.
Ito na po yung anim na pagbibigyan po namin dun sa kahabaan.
Who is the sponsor?
Dalawa pong ano, dalawa pong pamilya yun. Then may mga estudyante po silang ano. At thank you po sa R R M Langga Official sa pag-sponsor po ng pang school supplies.
Ah, sabi.
Ayan, thank you so much po. Ayan, magre-repack po kami ulit para sa ipag-charity ni Langga. Shout out Langga.
Shout out po. Shout out. Tayo ng school supplies. Papamahagi po natin sa
Ano pala apoy?
yung mga bata po na madadaanan natin sa daan.
Ga? Medyo mo naman ko.
<laughs> Ano daw? Yung madadaanan po natin no, uh, yung maglalako, yung mga ganyang bata, bibigyan natin ng uh, school supplies.
Nag-aaral. Hindi yung pala naglalako.
Galing ito. <laughs> Oo, yung mga naglalako ng mga ice candy, turon.
Ice candy.
Come on! Turon, ano pang mga pagkain natin na nilalako?
Ronto.
Ronto. <laughs> Gingsa. Barbecue na saging.
Barbecue.
Pero tanungin niyo na muna kung nag-aaral. Mamaya naglalako lang yun, hindi naman nag-aaral.
Oo. Uh, tatanong natin kung anong grade na siya. Basta po mga kalingap, no, mamaya makikita niyo po kung sino-sino po sila. Uh, galing po ito sa sponsor po natin na si Sir Christian from Sweden.
Ayan, thank you so much po, Sir Christian.
Uh, yung kanyang F B page po ay Pinoy in Europa. Ayan, please follow po his uh, Facebook page po mga kalingap. So ngayon kasama po natin si Langga uh, bago po magpasukan tomorrow.
Thank you po.
Mag-charity po tayo.
Magcha-charity muna tayo at ayun, pamahagi po natin yung school supplies para sa mga kids na walang pambili at walang pantasa. Ayun mga kalingap, meron po tayo dito mga iba't ibang kulay. Ayan ah. Anong meron dyan ga?
Se- Scissor, tsaka color,
What's Scissor? Color. Crayon.
tsaka ano, tape.
May tape po, may tape. Ano pa yan?
May ano, ballpen.
Ah. Ball pen. B-pen yan, B-pen.
Ay, wow.
Ballpoint. Ballpoint pen yan.
<laughs>
<laughs> Hindi niya alam. Merong ano po, notebook. Ah, spring po, spring. Ga.
Spring dapat kasi gaganto na lang binili mo, oh.
Kaya nga, hindi ko na ano.
Ang tigas mo kasi.
Piso na lang sana yung ano. Then, nag ano kasi tayo budget, no? Kasi tingnan natin, ah, basta po, ma magagamit naman ito kahit spring, di ba?
Anong ting?
Pwede nila tahiin, gawing yard.
Ganito po kahaba yung nabili.
Oh, yung resibo. Dito po, Sir Christian, Pinoy in Europa. Ayan po. Yan. Ga, please sa akong bag. Ma- kasi nga yung mga pencil, lalagyan natin ng pambao nila.
Pencil na ano.
Laga, naiwan yung pencil. Ayan, ayan. Yeah, please sa, ano ko. Ito, lalagyan natin ng any amount po mga kalingap, no?
Yay! Meron din ako! <laughs>
Oh, balik ka grade one ha. <laughs>
Yay! Mamimigay ng baon!
Ayan, namigay pa tayo ng mga pambaon po nila. Mamaya na lang yan. So ito ga, ah, mag-arrange-arrange tayo. Una po ito, kulay blue. Ah, ilang ano mo dyan? Ibibigay mo na yan?
Oo nga!
Five, sige. Ah, five.
<laughs> Di ba five? O, di akin na.
Eight na lang, oh, walo, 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 walo.
Eight na.
Yan.
Sa R R M lang daw po, ito na po.
Salamat po sa R M M Langga Official.
R R M?
R M M.
R M M?
R M N.
Wala, mali ako!
<laughs> Radio.
Wala.
Radio station ma R M N. Na, pindot ni mga ano? Alo, hindi pala.
Alin?
Yung play. Ay, naka-play.
Naka-play na siya. R M M lang ba?
<laughs> R M M.
Hala!
Reychelle Morales Matubang.
Hala! Ano ga?
Reychelle Morales Matubang yan. One, two, three.
Hala! Hala, nagkamali ako ng ano, pag-pronounce, pagsabi.
Yung lang yan. Understandable yan.
Hala, nagising na lang si Totoy. Paingay-ingay nito.
Oo.
Ay,
Eh, eh. Iyan.
Uy! Ay! Ay!
<laughs> Ikaw na ako. Ga. Lagay mo na dyan. Oo.
Tutoy!
Oh, ayan o, walo, walo, walo.
Ang baby na yan.
Lala, iyan, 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 iyan. Hawakan mo muna, Yan. Tapos, lagay mo na sa isa.
Ay, maingay man to nilangga.
Wait lang, nandito lang.
Maingay mo kasi langga.
Ingay kasi nilangga eh.
La.
Ay, shout out po sa R M M Langga. Pasensya na po, mali po yung <laughs> sabi ko.
Ano pala sa'yo?
R M, R R M Langga.
R.
R R M Langga.
<laughs> Ano yun?
R R M Langga.
May pinasa kita yan, sponsor.
Hmm?
Pinasa kita nun.
May chinat daw. Sige, i-save mo na.
Alin?
May basahin mo muna. Chinat ni tito mo. Tingnan mo.
Oo nga. R R M M Langga.
May mga pangalan.
Ay, isa-isahin mo.
Konti lang naman yun. To all members na naman.
Bango?
Patingin muna ako ng members.
Arabic na.
Wow, may mashed potato.
Sana all may baon.
Siyempre.
Bombay ata ay si Pero.
<laughs>
Maya na, mauwi.
No, Mumbai. <laughs> Ngungo ka. Mumbai.
Yan, shout out sa ating camera girl.
Eh, may isa.
Camera girl.
Camera girl.
Kay ate, kay Madi. <laughs>
Si Mother. Si Mother.
Hello.
Tulog si Rochelle.
Yung isa maswerte. Ay.
Ah, sana all!
Grabe!
<laughs>
Grabe!
Edges lang pala yun.
Ay, just lang. Charot-charot lang.
Kerwin, meron pa.
Saan?
Meron pa ro.
Langga ito oh.
Ay!
Ano man na tayo?
Langga oh.
Ano to si Puti? Hindi mo nagsabi-sabi. Sabi niya, mamaya ka lang. <laughs>
Yung gusto daw resibo na lang yung ilalagay.
Mamaya ka lang, Hipreda, tignan mo.
Eh. Kumusta kayong Justin?
Ha?
Kumusta kayong Justin?
Ha?
Eh.
Eee. Diyos mio ka maputi.
Gaano na?
Ano na?
Ano tayo?
Tao.
Hmm.
Alang halayo.
Ayan po mga kalingap. So, ayan ah. Wow. Go!
Ayan, tapos na po kami mag-repack ng mga school supplies.
Lo.
At magdi-deliver na po kami.
Sige na ako dito.
Nilangga.
I-deliver sin.
Di-deliver na po kami ng mga school supplies.
Ano na Walang plastic cutter.
Ayan, salamat po sa R M M Langga Official. Shoutout po sa inyo. Thank you so much po.
Sa may bahay. Ay, mainit eh.
Ayan, nandito na po tayo sa bahay ni... Anong pangalan to?
Ah, si Ate Marivic at Kuya Alex.
Si Ate Marivic and Kuya Alex. At ito po yung bahay nila, mga kalingap.
Mami, bibigyan bale, andito tayo kasi magbibigay tayo ng school supplies sa mga anak nila ate.
So, opo.
Ate, dito kayo. <laughs> Si ate tsaka si ano, Ate Julia tsaka si Ate Marivic, magkapatid yan.
Yan. Ayan, sila Ate Juliet and Ate Marivic. Hello po.
Ate, kumusta? Bumalik kami yung promise namin na magdadala kami ng school supplies. Ayan, nadala-dala na namin.
Opo.
Salamat po.
Galing po yan sa uh, R M M Langga Official.
Opo. Siya po si Reychelle, yung pamangkin ko na kung ano kumbaga yung mga tulong na ibinigay sa kanya noon, ibinabalik niya lang sa iba para makatulong rin.
Kamusta naman po kayo dito?
Ah, okay naman. Pag umuulan, <laughs> umuulan din.
Ay, di...
Ay, oo nga, oh, butas-butas na yung bahay nila
Oo nga, butas-butas nga po.
Talaga sa loob.
ate na, oh.
Ganyan yung bahay <laughs> namin noon.
Rain or shine, pag mainit, mainit din.
Rain or shine.
Rain or shine. Pinagdaanan ng maraming pagsubok. <laughs> Bagyo at mga ano.
Nag Nagsusurvive pa lang si ate sa buhay.
Nag,
<laughs>
Mm.
nagsosurvive kasi ako ngayon. <laughs>
An
Ano pong trabaho ni ate?
Ay, andito lang po ako sa bahay. Si Agum is construction worker.
Ah, construction work.
Anong grade na po nung mga anak ninyo?
Ay, yung panganay ko po mag-grade nine ngayon. Saka grade five itong bunso, grade two.
Mm, mag-grade nine. High school naman, isang high
High school.
Dalawang, dalawang babae, saka itong isang lalaki.
school.
Sa'yo ate?
Ano po sa akin yun ang grade five, tapos grade seven po yung panganay. Yung bunso po kasi three years old pa lang.
Hmm, malapit na, no? twenty-nine ang pasukan nila.
Oo daw, twenty-nine daw.
twenty-nine? Mm-mm.
Bali dapat twenty-eight, kaya lang nagkataong
Holiday daw.
Oo, holiday.
holiday. Ayun. Kaya pala. So ate, di namin pa tatagalin na ano, may ibibigay na kami sa inyo yung school supplies.
Mm-mm. School supplies po.
Thank you so much po sa lahat ng sponsors.
Alin yon?
Kay R M M Langga Official po ang nag nagpabigay po niyan. Galing po yun sa R R, R M M Langga Official.
So bale, pare-pareho lang naman po yan. Ah, dito tayo, papatong natin.
Ate,
Tara, doon tayo sa ano, loob.
<laughs>
Di, pero nga ng upuan.
Di, okay lang po, dito na lang.
Okay.
Bale, ilan, tatlong estudyante mo ano ate?
Ito po yung bahay nila.
Opo, tatlo po.
Ito po, para sa tatlong estudyante. Ah, tatlo din.
Wow. Galing naman.
Tatlo.
Salamat po.
Yan, thank you so much po sa R M M Langga Official.
Thank you so
Then,
wow, laking
Asan po yung mga bata, ate?
Ay, andun na po. Andun po sa lola nila.
Ah, nasa
ate, di, ano, dito ko na
fifteen daw po uuwi.
lola po.
lang ito.
Sige na po, sir.
Tapos ate, ito naman po para sa mga anak mo.
Uy, siya po.
Oh, no. Mga school
Thank you po.
Kuya, halika dito, may sasabihin pa ako.
Ay, thank you po. Oh, dalawa.
Ah, hihingi lang po ako sa inyo ng mensahe dito sa sasabihin ko. Kuya, halika dito. Kasi kayong dalawang importante na makausap ko. Pero ate, dyan ka lang din.
Mm, oh, sige lang po.
Oo. May isa pa po akong sasabihin sa inyo.
Salamat po.
Isang sorpresa para sa inyong mag-asawa.
Wow.
Alam niyo po bang itong bahay niyo ipapalitan na?
Ah, salamat po.
Wow.
Mapapalitan na po siya.
Ah, thank you so much, sir.
Ipapagawa na po ito. <laughs> May nabali, may nag-sponsor na po sa atin na para ipagawa po ito.
Opo, meron po nag-sponsor.
Kasi hindi, hindi po,
Aantay-antay na lang po natin kung kailan nila ipapadala.
Naman, ang galing.
hindi na po namin iisipin yung, kasi ang balak po namin, unti-unti po kaming mag-aano, kasi yung kung nakabili na po kami ng mga gamit, unti-unti
Ay, galing naman. Ang galing.
Mm-mm.
kaming mag-iipon ng ano, ng Materyales para mabuo niya kasi marunong naman kasing gumawa si Agom.
Thank you
At tulong, tulong na lang kami.
Mm.
Bali po kanina nagkanvas na ako ng
Opo.
Ay, salamat po.
materyales. Inaantay ko na lang yung pera na ipapadala po para simulan na po itong bahay niya.
Mas napakalaking blessing po sa amin kasi po sa lahat po ng pagsubok na dinadaanan po namin hanggang ngayon po nag-aano pa rin po ako kasi nagbabayad pa rin po ako ng mga utang namin, kaya pinabudget ko po talaga yung pera para sa mga anak ko po at saka yung sa gamit nila. Kasi po yung pinapriority ko po yung pagkain kahit tulo-tula na po yung bahay. Sabi ko po sa mga anak ko, basta pumasok lang po sila. Sabi ko makakasurvive naman kami sa ano, wag lang silang magutom kasi yung bahay kako is nandyan lang, basta doon lang kayo sa isang tabi kung hindi ka mababasa doon sa ano. Kasi marami po talagang kinakaharap na problema po. Pero okay naman na po sa pinadala po kayo ni God para tumulong po sa amin na lagi po ako nagpipray na sa lahat po ng pinagdaanan ko na hindi ko na sana pagdaanan yung mga pagsubok na yun na hindi naman totoo. Lalong-lalo na po sa asawa. Kaya sabi ko po, laban lang. Lagi po talaga ako nagpipray na kasi umiiyak po talaga ako ng magastos po talaga ako ng pera na wala namang saysay na dapat para sa amin na lang, para sa pamilya ko na ano, na hanggang ngayon din po talaga nagbabayad pa rin talaga ako.
Opo.
Kaya yung budget ko is talagang limit na limit na po talaga. Kaya hirap kaming maka-move on dahil sa, siyempre sa tulad naming ano, pa-priority ko yung pag-aaral ng mga bata tsaka yung makakain nila sa pang-araw-araw. Kaya maraming maraming salamat po sa sponsor. Kayo po ang pinadala ng Diyos para makatulong sa amin. Kayo po ang ginamit para po siguro mabago ang ano po ng ano namin, ng bahay namin.
Opo, di ba? At ang pangako ko lang sa inyo nung pagpunta namin, bubong lang, di ba papalitan lang ng pawid. So ngayon, yun yung good news.
Galing naman.
Lahat na to papalitan.
Grabe. Salamat po talaga.
Ay, thank you, Lord.
Kasi hindi na po yun bubunuin ng asawa ko sa pagtatrabaho sa araw-araw.
Salamat talaga. Salamat.
Kasi si Tutoy nga po natanong niya, Mama, ang bahay natin, siyempre minsan nag-aaral sila, ay nandun lang sila sa may loob.
Opo. Mm.
Siyempre, hindi sila komportable. Eh, naaawa rin naman ako at yung anak ko, ano na, siyempre yung babae, baga magpo-forty na rin yun. Eh, siyempre na parang nai-insecure din naman sila at siyempre pag may barkadang minsan surprise na dating, siyempre ma-aano ka rin naman, siyempre pinagdaanan ko din naman yung mga gamit nila, mag nag-aano nga kami ni Igom.
Opo. Opo, ganyan din po kami noon.
Kaya salamat po talaga sa sorpresa po talaga ito para sa amin kasi Hindi na po yung paghihirapan talaga ng asawa ko na ano na trabahuhin sa hirap po ngayon ng buhay.
Opo.
Ang bilihin sobrang mahal po talaga.
Mm-mm.
Opo.
Kaya kahit nahihiya man po ako pero alisin ko na po yung hiya ko para sa pamilya ko po at sa mga anak ko. Kaya kung sino man po yung nag-donate, sana po mas i-bless pa po sila ni Lord na mas marami pa po silang matulungan.
Opo.
Kasi ako po talaga araw-araw po talaga ako nagpe-pray. Sabi ko sa kung sino man po yung mga taong tumutulong sa akin ay pagpalain pa po.
Mm-mm.
Kasi sa tulad niyo po mga tumutulong is mas nabe-bless po kayo.
Si Kuya, ano kuya ang masasabi mo sa balita na dala-dala namin ngayon? Di ba? Ilang araw lang, three days lang yung palipas. Ayan na, may good news na.
Surprise na surprise po.
Nagbibigay pa ko, maraming salamat po sa mga tumulong po sa amin. Sana po hindi po kayo magsawang tumulong sa mga ibang tao, sa mga katulad namin. Maraming maraming salamat po. God bless po sa inyong lahat. Salamat po.
Salamat po marami.
Si ate, ate,
Ayan.
Mauwi yung anak ko, maka-surprise po sila.
yung, yung ipinagpipray mo. Anong masasabi mo sa pinagpipray mo?
Grabe.
Ayan, answered prayer na.
Thank you po. Answer prayer po. Salamat po.
Di, di ba sabi mo na la- lagi mong pinagdarasal yung kapatid mo na mapaganda yung mapaayos pala yung bahay nila.
Kaya nga. Sobrang saya.
Oo.
Grabe, naiyak si
Kasi po
Ito na yun.
ate.
kasi yung dala- mga dalawang sunudan po sa akin. Binili po yan sa akin ng mama ko. Isa dami pong problema ang pinagdaan ako. Ako lagi yung parang breadwinner ng family. Masaya po ako na naging ganyan. May nag-sponsor sa kanya sa inyo po. Sponsors na nito. Maraming ramay, maraming maraming salamat po talaga. More blessings po sa inyo talaga. Hindi na matutuluan yung mga pamangkin ko, yung kapatid ko sa dami po ng pinagdaanan na sa hirap na yan. Kayo po yung naging way para maging maganda po yung maayos yung bahay po nila. Marami pa pong bless na darating po sa inyo. At sana po, huwag po kayo magsawang magtulong po sa sa mga katulad po naming mahihirap. Salamat po talaga. Napakaganda po ng balita na yon. At very surprise po talaga. Salamat po. Maraming marami. Marami pa po sana matulungan ninyo. Thank you po.
Grabe, napaiyak natin si ate. Si...
Oo nga. <laughs> Oo,
Napaiyak.
Iyakin po talaga ako kasi yung nangganap po sa kanya, ako talaga yung grabing iniyak-iyak na hindi na ako natutulog talaga.
yan.
Palibasa po baga yung para ako na yung nanay. Kaya,
Mm. Kasi si, <clears throat> ang kwento kasi ng buhay nila ate, si kuya napagbintangan yan, nakulong si kuya.
thank you, salamat po.
And then lahat ng halos kabuhayan nila na ibenta na isang la para lang makalabas si kuya. Then after nung, I, I don't know kung ilan yung buwan o taon na pagkakakulong ni kuya, nagkasundo din sila nung ano, nung kumaso sa kanya kasi napatunayan hindi naman siya yung may kagagawan. Diba? Kaya doon nagsimula naghirap sila kuya.
Kaya Kaya sobrang saya naman. Nagsasalita pa lang ako kanina, maghintay-hintay ka lang. So may, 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 may darating na ano sa'yo, blessing si God. Pag sabi ko pa naman sa kanya, pag nagsasalita ako, nagkakatotoo yan. Totoo nga, may dumating. Kasi sabi ko pala, may darating yun.
Grabe.
Nakaduyan siya dun sa bahay. Di pa ba yung pag ano niya, kaya tinawag. Andun yan, nakaano, sana may biyaya magdating sa akin ko. May darating yan, ting maghintay-hintay ka lang. Yun nga, nagkatotoo. Ay, grabe naman po ito. Sus, Maria.
Grabe.
<laughs> Grabe.
Grabe, nagkatotoo yung sinabi na ate.
Grabe, thank you po. Salamat po talaga.
Salamat.
Grabe.
Salamat po kay Lord.
Ay, thank you, Lord. Thank you po. Po. Ay, silang naging daan para makilala niyo po kami. Thank you talaga.
Opo. Itong mga pang-itaas na mga gamit. Kasi ito pang ibaba dyan.
Oh, grabe dito. Ayan, kung makikita niyo po, butas-butas yung bahay nila Ate Marivic. Marivic ba?
Pero matabang po kami sa inyo.
Ayan, dito po yung lutuan nila. And then, ayan, naghahanap na sila ng gatong. Tulog si Mingming. Ano to? C R? Ayan, ito po yung C R nila.
Mm. Walang dingding.
Ayan, grabe. Naalala ko ganito din yung itsura ng C R namin.
Walang bubong. C R niya.
Mm, ganyan, dito lang kami na C R dati.
Grabe, walang dingding.
Ganito yung itsura. Grabe po. Kaya sobrang natouch si ate nung nalaman niya papatayuan na sila ng bahay. Ayan, salamat po sa sponsors. Sa nag-sponsors po nung pabahay dito kay Ate Marivic. Ayan, mapapagawaan na po natin ng bago.
Yung ampia.
Pwede pong pumasok. Ayan, pag umuulan po siguro, kapag bumabagyo, ayan, grabe siguro yung ano, tigas. <laughs> Mabubuksan ba to? Hindi na ata ito mabubuksan ba? Hindi na lang ipakita na natin yung itsura ng ano. Siguro, siguro naman ga kapag umuulan, kapag nagbabagyo dito, inaampiyas, di ba, nababasa silang lahat, pumapasok yung tubig.
Oo, pumapasok yun.
Lalo na kapag mahangin, ayan. Pwede pumasok? Ayan. Pasukin po natin ang bahay nila Ate Marivic.
Eh, walang kagamit-gamit na.
Ayan. Ito lang po yung mga gamit nila.
Ano ito eh?
Simple lang din.
Babae ito?
Ayan. Hi! Ay, ay, ito ata siguro anak ni Ate Marivic.
Anak to? Mm. Anak ka ni Ate Marivic?
Nag-aaral na ikaw? Anak ikaw na Ate Marivic? Hmm?
Ay, Pepe.
Hindi siya nasalita.
Ayan, ito po siguro yung ano lang, yung ano, isang lugar na hindi natu natulo.
Mm.
Ayan po.
Kaya andito yung mga gamit nila.
Andito po yung mga gamit nila. Kasi dito lang po yung side na hindi tumutulo. And then dito, tumutulo na.
Yun ang mga between.
Ayan, kapag may pumupunta daw dito mga klase ng mga anak niya,
Yun yung mga anak niya.
nasa lola daw.
Mm. Ito. Mga kapatid. Anak kayo ni Ate Marivic.
Sino, sino ang anak ni Ate Marivic?
Ito.
Mm, ito daw.
Pinsan ko po yan.
Pinsan mo po.
Kamusta, kamusta kayo dito pag umuulan? B, kamusta kayo?
Okay man.
Okay man?
Hindi man tumutulo dito.
Hindi man tumutulo dito?
Natulo po.
Anong ginagawa niyo?
Diyan lang po kami sa loob.
Dun sa loob ng kwarto niyo.
Sinisiksikan nyo yan ng ano? Sinong, nas, sinong naakit yan pag na ano, natulo? Nas, ah, hindi, hindi sinisiksikan ng plastic, ganyan.
Di man po inaakyat.
Ilang taon ka na to eh?
Anim.
Anim.
Saan ikaw nag-aaral?
Sa Kabaan Elementary School.
Mm.
Hmm.
Ano masasabi niyo sa bahay niyo? Naawa ka sa bahay niyo?
Anong masasabi mo dahil mapapagawa na yung bahay niyo?
Mm.
Maraming maraming salamat po. Laking tulong na po ito sa amin.
Ay, very good. Appreciate ba siya? Na-appreciate niya.
Mm-mm.
Ano masasabi mo dun sa binigay naming school supplies para sa inyo?
Ay, oo.
Ano masasabi mo sa R M M Langga Official?
Maraming salamat po.
Ito ikaw tingin mo. Sige, sabi ikaw, dali.
Laking tulong na po yun sa amin.
Kailan ang pasukan nyo?
Para may gamit ka na.
August twenty-nine po.
August twenty-nine.
Mm.
Ayan. Ayan, salamat po sa R M M Langga Official sa pag-sponsor po ng school supplies. Ayan, nabigay na po natin. Thank you so much po. So, ayan po. Salamat po sa nag-sponsor po nitong pabahay natin, sa first pabahay po natin. At, ayun, salamat din po sa nagpabigay po nung school supplies pang charity kay sa grupo po ng R M M Langga Official. Ayan, salamat po sa inyong lahat, lalong-lalo na kay Ma'am Lai Mendoza and sa mga members.
Mm-mm.
Uh, ayun po, uh, nagpapasalamat po ako dun sa nag-sponsor nitong pabahay. Bali, sa ngayon, uh, ayaw po muna nilang magpabanggit ng pangalan at uh, sasabihin na lang daw po namin pagka natapos na itong pabahay. Bali, ito po ay collaboration po namin ni Reychelle, first pabahay po namin bilang magtito, at lahat po ng naitulong sa pamilya ni Reychelle, sa pamilya ni ate ko, sa mga kapatid ko, pamangkin ko, ay binabalik lang po namin uh, kung ano po yung tulong na naibigay sa amin. Kumbaga, ano lang yan eh. Uh, binigyan kami ng blessing, binigyan sila ng blessing, ibabalik din namin yung blessing para sa iba.
Give and take lang.
Sana po mas dumami pa po tayo na gumagawa po ng kawang gawa para sa ating mga kababayang naghihirap. Uh, ayun lang po.
Ayan, salamat din po kay La Kuya Val, kay Ate Edna, kay Kalingap Rab. Ayan, salamat po sa lahat-lahat ng sponsors. Thank you so much po. Then sa mga ano po, sa mga supporters, ayan, maraming salamat po sa inyo. Sana hindi po kayo magsawang sumuporta.
At suportahan po natin ang buong Team Kalingap.
Ayan po.
Ayun lang po.
At syempre, si Roel of Malalag.
Oo, si Roel.
At si Kuya Vincent Calyada. Ayan, salamat po sa inyo.
Tama.
God bless.
At thank you sa ating ano, pogi na ano, cameraman.
Poging cameraman, ayan.
Hulaan nyo na lang po kung sino.
Hulaan nyo na lang po kung sino ang ating...
Basta po may pogi kaming cameraman.
<laughs>
<laughs> Intrigang cameraman. <laughs> Ayun po.
Ayan.
Salamat, salamat.
Salamat po.